Paano subaybayan ang cellphone sa 2025? Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ito, balik sa bagong video. Ipapakita ko ang magandang paraan para mahanap ang nawawala o ninakaw na cellphone. Ginawa ko to sa cellphone ng biyenan ko at gumana. Naiwan niya sa kotse ng kapatid na hulog sa kalsada. Gamit ang paraan, nahanap namin. Pumunta kami sa lugar, hinanap. Di agad nakita kasi nasa loob ng kotse. Kumatok kami, sinabi na hinahanap namin. Ibinaba ng lalaki ang bintana at ibinigay ang cellphone. Hindi ko alam kung inaasahan niya. Gumagana ito para sa mga Android users. Importante, kailangan mo ang email ng cellphone. Kapag nag-set up ka, ilagay mo ang Gmail, di ba? Kailangan mong malaman ang email na nakaset up sa cellphone na nawala o ninakaw. Sige, simulan na natin. Sa search bar ng Google, i-type mo ang Google Locator. I-click mo ang unang option, ang Locator. Kung gusto mong i-type ang address, ito, google.com Android Find. Nakikita mo ba ang akin? Nakalogin na ako, kaya alam agad nito kung nasaan ang cellphone ko. Dito makikita ang huling lokasyon at baterya ng cellphone. May option sa ibaba para magpatunog sa cellphone. Option din para i-lock ang device. May option din para i-reset ang cellphone sa factory settings. Para burahin lahat kung wala ng pag-asang mahanap. Sa taas may option para sa remote lock. Tulad ng sinabi ko kanina, kailangan mong malaman ang email na nakarehistro sa cellphone mo. Kaya malaking tulong itong feature na to, mga kaibigan. Nahanap ko na ang cellphone ng biyenan ko at gumana ng maayos. Ikomento mo kung nagawa mo rin. Mabilis lang tong video na to, mga pare. Sana nabawi mo na ang cellphone mo. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap sa inyo. Ingat kayo palagi. Salamat.